Ayan, hello po sa lahat. Good morning, good afternoon, and uh, uh, blessed day to all of uh, our viewers, no? Sa mga Solid Dave, mga Katikram, at uh, mga ka-B S N, no? What's up po sa inyong lahat? Uh? Sabi po, no, uh, ng uh, ating uh, title ngayon, no? Ang sabi ko po dyan is uh, namnamin nyo, no? Namnamin na nila ang saya sa pagkakataong pong ito, no? Uh, dahil uh, ang karma umaali- umaaligid na po, no, sa kanila, no? At uh, para sa iyo, Lola Disay, at ka, kay uh, Sir Francis, no? Wow na wow ang collaboration nyo, haha. Tapang pa, no? Tapang pa more. <laughs> Tapang pa more, no? Kayo pa ang manghamon, no? Na alam na alam nyo po na mali po ang inyong ginawa, no? Ang nung sabi nyo noon, wala po kaming alam sa mga nangyayari, di po ba? Sa totoo lang, Lola D C, no? May alam po kami. Alam po namin yan. Alam po namin na, na magbabakasyon si Dave, no? Sa kanyang ina, no? Ang hindi po namin alam, yung uh, plano nyo, no? Nasuhulan, no? Plano nyo nasirain si Tikram, no? Kay Nanay Apple. Plano nyo na gamitin si Nanay Apple para mapalapit po kayo kay Dave. Yun po ang hindi namin alam. Pero yung sinasabi mo na hindi kami naniniwala sa'yo, naniniwala po kami, one hundred percent na naniniwala po kami na kaya mong gawin lahat ng kasamaan, no, para lang maipatupad mo, no, ang pangarap mo na mapaalis si Dave sa poder ni Tikram. Ka- sigurado po yan na uh, talagang one hundred percent ako naniniwala ako na kaya, kayang-kaya mong gawin lahat ng kasamaan, no? Sabi ko nga, sinang, sinangla mo na yata ang kaluluwa mo kay Satanas, eh, no? 'Di ba? Lola D C, binabaliktad mo pa kami, kami pa ang sinasabihan mong sinungaling, wala kaming alam sa mga nangyayari. Totoo naman, wala kaming alam sa mga plano mong ka- kagagahan, no? Wala kaming alam sa plano mong uh, uh, di maganda, no? Sa pag, uh, pagbakasyon ni Dave sa kanyang ina, no? Di ba? Pero yung mga mga plano, yung mga ginawa ni Dave na pagpunta, nagpaalam po yan kay Tikram. Hindi po yan umalis, hindi po yan uh, pinaalis, no? Lola D C, no? At uh, kay Francis, no? Kung uh, uh, totoo po kayong nagmamalasakit sa bata, dapat di nyo po siya dinala sa uh, kahihiyan na ito, no? So ano, sino ngayon ang napahiya? Sino ngayon ang kahiyahiya? Si Tikram po ba? Kami po ba? Hindi ba ikaw? Si Francis, sampu ng iyong mga tuta, alipuris? At lalong-lalo na yung batang sinasabi niyong mahal na mahal niyo. Siya po ang Napahiya. Dahil uh, pati ang mga ayaw po nilang ilabas is nailabas na. Di ba? Hmm. Gusto, anong sabi mo? Gusto mo lang mabago ang buhay ni Dave. Pero ang katotohanan, matagal na pong nabago ang buhay ni Dave, no? Mula pa nung kinuha siya ni Tikram sa Divisoria, alam na alam mo yan. Kaya nga sabi ko, kulang na lang, pati paa mo rin is ipalakpak mo, no? Sa pagpapasalamat kay Tikram, di po ba? Kasi kinuha niya, iniahon niya si Dave sa pagkakargador sa Divisoria, no? Pero ngayon sasabihin mo, gusto mo lang mabago ang buhay ni Dave. Anong gusto mong baguhin ngayon sa buhay ni Dave, no? Uh, ang ganda po ng uh, tinatahak na landas ni Dave, no? Nung hindi pa po kayo nakikialam, nung uh, wala ka pang uh, wala ka pang uh, masyadong uh, alam sa YouTube, no? Pero nung uh, medyo nasanay ka na sa YouTube, parang ano na eh. Parang sabi ko nga, kita-kita lang for the views, no? Kahit uh, mapahamak na yung bata, para basta lang may views ka, no? Basta lang may kita ka, di po ba? Sa kagagawa mo ng uh, masama, no? Sa paggawa mo ng masama, mas, masira nyo lang ang uh, maganda niyang kinabukasan, no? Di ba? Lola D C, yun naman talaga ang purpose nyo eh. Totoo po yan. O, sabihin mo, idama, idemanda mo rin ako. Sige, go ahead, no? Totoo naman eh. Sabi nyo, uh, gusto nyong kunin si Dave, no? Kasi pinapahirapan ni Tikram saang banda. Kasi nakakulong sa hawla, saang banda, no? Saang banda po doon ang nakakulong sa hawla? Yung uh, hindi pagpayag ba ni Tikram na maagang uh, makipagligawan ang kanyang anak? Ang uh, sinasabi niyong nakakulong sa hawla? Ganun po ba? No? Kayo po ang sisira sa kinabukasan, no? Kinabukasan ni Dave. Ang pagmamahal na tinutukoy niyo po ay para lang po sa sarili niyo, hindi po yan para kay Dave. Para sa channel mo, no? Para sa kita mo, para sa views mo. Ngayon tanungin kita, musta naman ang pakiramdam, no? Na pinagtatawanan at minumura ng karamihan. Musta naman ang pakiramdam mo, Lola Disay? No? Kung dati, kung noon, nung isang gabi lang po, ikaw ang nanghahamak kay Tikram, ikaw ang nanghahamak sa amin, di ka lang namin sinasagot. No? Di ba?
Pero ngayon, kami naman ang magtatanong sa'yo. Pasalamat ka nga, tanong pa ang gagawin namin eh. No? Pasalamat ka nga, tanong pa ang gagawin namin. Hindi ka namin na, uh, hindi namin na uh, ginagawa yung ginagawa mo na kulang na lang. Sabi ko nga is, uh, ipag, ipag, ipagdasal mo ang kapahamakan namin. Di ba, Lola Disay? Sampu ng iyong alipores. No? Kumusta ang pakiramdam mo? Grabe rin, no? Grabe rin kasi yung uh, kayang gawin ni Lola Disay. Basta lamang may views, may kita, may manunood sa kanya, no? Kahit uh, mapahiya ka na, kahit makalkal na ang, uh, kahit uh, makalkal or kahit pati anak mo dinadamay na, wala lang. Pira-pira lamang, di ba? Pira-pira lamang. Makasarili ka kasi, makasarili po kayo. Ang pag-uugali niyong makasarili, no? Uh, ang uh, ang pag-ugali, pag-ugali niyong makasarili ang nagdala kay Dave sa sitwasyon niya ngayon, no? Ngayon, anong mukha pa po ni Dave ang ihaharap niya sa ibang supporters niya? Akala niyo siguro marami kayo. Mas marami kami, Lola Disay, na nangangarap, no? Na uh, sana si Dave ay uh, makatapos or sana si Dave ay mapabuti ang kanyang kinabukasan, no? Akala nyo, akala mo siguro, no, pag makuha nyo si Dave, is uh, pupunta sa'yo yung mga supporters ni Dave na, na kay Tikram. Hindi, Lola Disay, marami na po sa kanila ang nag-declare ngayon, no, nabibitawan na po ang pagsuporta kay Dave. Pati rin po yung mga kagaya kong maliliit na sponsors, dineclare na rin po nila nabibitaw na po sila kay Dave. Focus na lamang po sila sa pagtulong, no? At least yung pagtulong po nila walang bawi-bawi, hindi kagaya mo, di ba? So, ngayon, kung anuman, anuman ang desisyon na mangyayari, no? Sana, sana yung kayang ibigay ni Tikram kay Dave. Kasi kami, sa totoo lang, ako mismo, sa sarili ko, hindi ko na po ipagpipilitan na bumalik si Dave kay Tikram. No? Hindi ko na po ipagpipilitan na mag-stay si Dave kay Tikram. No? Kasi sabi ko nga, ginawa nyo na lahat yan para naman mapagbigyan yung kahilingan nyo. No? So, sa inyo na si Dave. No? Mahal namin si Dave, kaya ang gusto namin sa kanya is para lang sana sa ikabubuti niya. Pero dahil andyan kayo, na ginulo nyo ang buhay ng bata, go ahead, ipagpatuloy nyo. No, hindi kami makikipag-agawan sa inyo.
At uh, uh, sabi mo nga, ano bang sinasabi mo dati? Nagagawin nyo ang lahat, makuha nyo lang si Dave, di ba? So, ito na, ginawa nyo ang lahat-lahat para makuha nyo si Dave, pero kailangang harapin nyo din po, no? Kung ano ang consequence ng inyong ginawa, no? Anong hinangak-ngak nyo kagabi? Abduction, ano ba yon? Trespassing. Ngayon, nakita mismo sa video. Trespassing po ba iyon? Yun ba ang trespassing, Lola Disay? No? At ang abduction na sinasabi mo, karapatan po ni Tikram na hanapin ang kanyang anak kasi siya po ang guardian, siya po ang ama. Ikaw wala kang karapatan ni Katiting, no? Yung sinuporta mo nga kay Dave, gusto mong bawiin eh. No, di ba? So sino ngayon ang uh, sino ngayon ang nanganganib? Sino ngayon ang nanganganib na maihabla? Si Tikram po ba? Sinasabi nyo dati, kakasuhan nyo si Tikram, pero hanggang ngayon wala pa rin nangyari, no? Ngayon nabaliktad ang sitwasyon, no? Ikaw at si Francis ang nanganganib. Biruin mo yan, Lola Disay, sa pakikipagkulab mo kay Francis para sa uh, maitim mong balak is nanganganib pati trabaho niya, no? Di ba? Ang galing-galing. So, ngayon sa amin naman po, no, ang huling halakhak, no? Uh, total, sabi nga po namin, hindi na po namin uh, hihilingin na ibalik niyo si Dave kay Tikram, no? Hindi na po namin uh, hihilingin na uh, bumalik si Dave, no? Bahala na po si Dave na mag-isip, no? Kung uh, uh, ano po ang desisyon niya. Ang sa amin lang, sana yung desisyon niya na pag-isipan niyang mabuti, at uh, sana yung desisyon niya is makabubuti, no, sa kanya at sa kanyang kinabukasan, no? So ayan, Lola Disay, wag mo kasing uh, wag mo po kasing uh, uh, itulad, no, ang pagpapalaki sa isang anak na lalaki at sa isang anak na babae, no? Kahit ihalintulad mo, kahit itulad mo, no? Sabi ko nga po is uh, anak mo nga di mo nabantayan, di ba? Anak mo nga hindi mo nabantayan. O, sa'yo mismo galing yan, Lola Disay, no? Dahil sa kapabayaan mo sa anak mo, anong nangyari, di ba? Sabi mo, maagang nabuntis. O, di ba? Yun ba ang gusto mong uh, mangyari din po kay Dave? Maagang maging uh, batang ama, yun po ba ang gusto nyo, Lola Disay?
Sige, magsaya ka lang ngayon hanggang may oras ka pa, no? Ilang oras na lang din ang palalampasin. Sabi ko nga pati paa, ipalakpak mo na, no? At uh, uh, maya-maya, no? Sabi ko, is uh, uh, mas masaya na naman ang haharapin mo. Kasi yan po ang bunga ng iyong uh, uh, kagagawa, kagagawan, kagagahan, yun, no? Sige, tuloy-tuloy lang po yan, Lola, no? Andito lamang po kami nagbabasa, no, sa mga post mo na uh, akala mo totoo eh. Sabi mo pa, ano yon? Yung post mo na picture ni Dave, no? Mukhang uh, uh, masayang masaya si Dave, di ba? Di ba? Pero hindi mo nakikita na haggard yung mukha ng bata dahil po sa na, alam niya, no, ang mangyayari. Di ba? Feeling mo masayang masaya yung bata, no? Pero hindi mo nababasa, hindi mo nakikita, no, yung lungkot na ata haggard na mukha niya, no? So sa ngayon, hinihintay po namin siguro kaya mo tong lampasan eh, no? Kaya mo tong lampasan kasi andyan naman yung mga tuta mo, yung mga alipuris mo, yung mga taga-sulsul mo, di ba? Andyan naman po sila. So, uh, sabi ko nga, yung edad ni Dave ngayon is uh, talagang nangingibabaw, no? Kasi andyan po kayo nasulsol, no? Andyan po kayo nasulsol, nangingibabaw po yung makamundong uh, damdamin ni Dave. Kaya nakuha nyo dahil sa kasusulsol nyo, di ba, Dise? Pero kung kunin natin yan, no, sa magandang paraan, hindi po yan sasama sa inyo. Hindi po yan, uh, hindi po yan makikipagbati sa inyo kasi nakausap po namin dito di si Dave, no? Ikaw pa nga mismo ang nagsasabi sa mga post mo, pinapalabas mo na sinungaling yung bata, di ba? So, nadala lang po si Dave sa bugso, no, ng damdamin niya bilang isang nagbibinata dahil nga po siyempre gusto niyang manligaw. O, di po ba? Eh, iyon ang bawal na bawal kay Tikram. Di po ba? Mag-isip po kayo, no? Mag-isip po kayo sa mga nagpapanggap diyan, no, na nagmamahal kay Dave. Pag-isipan niyo pong mabuti, no? Ang isipin niyo po ay yung sorry, yung ikabubuti, no? Sana ni Dave, hindi po yung dalhin niyo siya sa kapahamakan. So, uh, yun lang, Lola, no? Good luck. Good luck po sa iyo, uh, sa haharapin mo na uh, panibagong yugto ng buhay mo kasama si Francis at si Dave, no? So, uh, kami po yung makikibalita na lang kung ano po ang mangyayari. Sana balitaan niyo ulit kami sa live mo, ha. So, ayan, mga ka-B S N, no? Uh, i-congratulate nyo naman at uh, uh, palakpakan si Lola Disay kasi nanalo daw po siya. So, ayan po, uh, hanggang dito na lamang po tayo. Kita-kita na lamang po tayo mamayang gabi. Bye-bye po sa inyo and God bless. See you!